Ayan, mga dami mga laruan ng mga bata. Ayun, pupunta tayo dito. Ayan, may mga sombrero. Napakaraming mga namamasyal ngayong hapon. Napakagandang tanawin dito sa Manila Bay, Phase 1. Para nakapunta naman dito ngayon, nakabalik naman si Papa Lon sa wakas. Matagal-tagal din panahon na hindi tayo nakapunta dito. Kaya update ko kayo ngayon dito. Ayan. Ayan mga guys. Dito tayo. Ito yung phase 1. Ayan. Papasok tayo dito sa gate para i-check natin yung ating mga gamit.
Ito lang, sir.
Wala.
Itong bote ng tubig lang.
Iwan.
Iwan ko lang mamaya.
Oo. Kaya mga guys, ito dito. Dito nyo ilagay yung mga gamit nyo pagka pumunta kayo ng Manila Bay. Dito nyo ilagay yung mga bote nyo, yung mga lalagyan ng tubig kasi pinagbabawalan yan doon kasi ibang mga kababayan natin iniiwan yan doon sa dulo. Ayan. Ngayon, napakaraming tao pala ngayon dito na namamasyal dito sa loob ngayon. Laking pagbago kasi. Tingnan natin ngayon guys kasi ngayon lang man ako nakabalik dito ngayon. Matagal-tagal naman tayo hindi nakabalik. Tingnan natin yung tabing dagat. Ayan yung mga nagsiselfie. Ayan mga guys, yung mga view rito sa Baywalk. Napakaganda. Sa ngayon, wala na rin ako nakita dito ng mga basura dito, pero meron pa rin mga plastic na naiiwan dito. Yung mga tangay-tangay na siguro to sa mga tubig yan. May mga kahoy din pala dito na nasa gilid lang. Yan, may mga nandito pa rin, may mga basura pa rin dito na natira. Yung mga tangay na lang to guys, mga tubig. Ayan.
Siguro ito mga kwanto, yung mga styro galing yan sa mga tangay sang alon, mga galing sa ibang lugar. Kaya, pero wala nang yung katulad dati na may mga water lily dito na tambak ang basura. Wala na ngayon. Yan, ito yung napakagandang view ng Manila Bay. Ngayon na, maglakad-lakad tayo dito sa dulo naman para may pakita natin sa inyo. Ayan, nandito pa rin yung ibang mga basura. Ayan, yung mga bata nagtatampisaw din sa mga paa nila. Kasi alat kasi yan, hindi naman yan tabang. At napakagandang view. Yun na yung mga dinadaanan natin. Napakaganda. Tuwang-tuwa yung mga bata rito mga guys sa pag lalaro dito sa Dolomite kasi nandito tayo sa tabing dagat, kaya maganda magmasyal dito. Ayan. Ito yung mga bata naglalaro sa tabing dagat.
Aisen!
Yan. Siguro mga sunod na linggo guys, pupunta tayo dyan sa reclamation area dito sa tinatambakan dito sa harapan sang MOA. Pupuntahan ko yan dyan para may update ko kayo. Sa ngayon kasi mainit. Pero maganda lang dito kasi nandito tayo sa tabing dagat. Kaya napakaganda. Ayan, dito tayo naman. Ito yung mga bata na naglalaro sa tabing dagat, nagbabasa ng paa nila. Kaya lang may mga plastic dito na naiiwan. May mga tangay na isang tawag dito, ang alon.
No.
Ayan, napakaganda. Ayan, merong habang parating dito. Ayan mga guys, oh. Hindi ko lang alam kung ano yan. Pambot ata na maliit yan. Hindi naman umaalis, nandun lang. Ito yung view ngayon sa Manila Bay guys, mga napakaganda. Hindi pa rin nagbabago yung view rito kasi napakagandang view pala. Magaganda pa rin ang view. Marami pa rin namamasyal dito. Kahit sabihin mo mainit, marami pa rin namamasyal. Ayan. Napakagandang view mga guys, oh. Tingnan mo lang. Ganito ang view na pinagmamalaki ngayon sa Manila Bay. Napakagandang lugar. Masarap mamasyal dito lalo pag kasama mo yung pamilya mo, mga anak mo. Napakaganda. Kaya lang yung iba natin dito mga kababayan, ayan, nagsilong sila oh. Kasi mainit. Ayan. Ayan mga guys. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga subscriber ko, sa walang sawang pagsuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!